So yan na uh, nagpa-parking area si ano dito no, si Queen Petchay natin no. Kahit uh, umuulan na uh, sipag pa rin siya no. Kung nakikita niyo yung ginagawa niya, so kakayod-kayod yan. Siyempre, nag-uupa ng bahay yan. So yan ang parking area ni Petchay no. Yan no. So kahit na umuulan, nagtatrabaho yan. So ngayon, ang gagawin natin, bubusitin natin. Are, umuulan! Wala kang payong! Hindi ako pinansin.
Ba't dito ka na naman? Video ka pa?
Ang sungit mo ngayon ah.
Ulan-ulan, siyempre walang tao. Video-video ka pa dyan.
Bakit kahit hindi pala nakasimangot yung mukha mo, oh?
Ganda pa rin ako.
Oh, pwede.
Plastic. Sabi nga sabi tao, pangit ako.
Ikaw nagsabi, sabi mo maganda ka ngayon, plastic. Ikaw talaga, hindi kita maintindihan.
Siyempre, alam, kaya nga, may, meron tayong isip eh. Kaya ipintaran yung sabi mo eh.
Yeah. Huwag ka kasi tatawa. Kasi isang ipin na lang eh.
Oo nga, kaya nga di ako tao eh, dalit ako eh.
Yeah. Wala, wala kang kita kasi kaya galit ka.
Oo, ba't dito ka pa harap ko? Lalo ko dalit. Eh, malasan.
Alis na nga ako.
Wala akong buhay ko. Lalo dagdagan ko lang, ang ina, wala ka pa eh. Unti lang ampon. Gawa sa malas ang buhay ko. Ano dyan?
Huwag kang, huwag mong isipin na malas ako.
Ano, birthday ka?
Anong birthday? Hindi ko birthday ngayon. Ikaw birthday mo.
Sana pula ko. Hindi naman ako pula. Ikaw, alis mo nga yan, video-video. Kita mo nga natin, oh. Oh? Alis mo nga yan. Papansin, oh. Oh, ikaw, picture ka ulit ako ka, oh. Oh.
Ayaw mo yung binibidyo kita para makita ka ng buong ano, buong dawo.
Ayoko nga. Ayoko kita ko lahat tao.
Para marami kang voice dyan.
Bigay mo ako?
O, bigyan kita, pwede rin.
Ganyan lang talaga balat mo, oh. Ito madam. Teka lang, madam.
Sipag ni Petchay, oh.
Pero kita mo walang butas. Tandaan ka ba kayo? Ano ginawa mo, ano, model?
Hindi. Alis na nga ako eh.
Oh, model ba yan? Gusto mo ang model kahoy?
Saan?
Ito, ang model kahoy. Gusto mo.